Yan, nagdidiskarga po siya ng ano, itatanim namin na Calamansi.
Hi guys! Nandito na naman po kami at papakita ko po sa inyo yung aking itatanim. Yan. O, di ba? May bulaklak na. Oh. Tapos meron pa ako dito.
Ayan oh, may bunga siya oh.
Wait lang. May bunga na tayo guys dito.
Ah, may bunga na siya. Ito oh.
Saan na yun? Tanggal yata yung bunga. Ay, ito.
Ito.
Ito pala yung bunga niya. Oh, di ba? Tapos ano to guys? Uh, sampung piraso. Tapos, uh, syempre, good news kasi meron na tayong uh, ipakita natin dito.
Sa tag-ulan pa sana namin ito tatanim kaso bak, para ano, para lalaki na siya, itatanim na namin sa lupa.
Ito. Oo. Mer kasi hindi naman na ito mamamatay.
Ganyan lang kasi yung ano oh, nilagyan.
Iyan, oh, meron na siyang ano.
Yan, sobrang mura na nito nung ano binili namin. ninety-five?
Oh, ninety-five.
ninety-five isa lang.
Ayaw ano eh.
Yan, nakamura kami.
Dapat ninety.
Kaya sampu yung binili namin. Ayan, may progress na din dito. Ayan, oh, may ano na. Update namin kayo doon sa ano, may tubig na siya. Ayan, tingnan nyo si Andrea guys, oh. Nagpicnic. <laughs> Anong ginagawa mo dyan, Andrea? Matutulog ka? Ano? Ayan, oh, sumama silang dalawa. Tapos sila Kukoy. Ayan. Ah.
Tapos yung iba,
Ayan, may tubig na pala kami, oh.
wala pa yan.
Ha? Ah, hindi mo pa na-open?
I-open pa natin.
Hindi pa pala daw na-open.
Ah, uh, guys, meron na pakita sa inyo. Ito diskarte na natutunan ko doon sa ano, sa nagbenta noon. Ang gagawin kasi natin dito, kasi siyempre walang tao dito, wala tayong bahay dito, no.
Para
Lalagyan ko to ng tubig. Bubutasan ko siya dito ng maliit, tapos iiwanan ko siya doon sa bunga niya, doon sa puno niya para unti-unting papatak. Para pag naghatid na naman ako ng estudyante, meron, lalagyan ulit natin.
anong pambutas mo dyan?
Meron ako diyan, ano, karayom, dinala.
Ah.
Maliit lang kasi na tubig, yung patak-patak lang siya. Tapos yung iba, punta na kayo doon kasi mamulot kayo ng ay, ano ng kalabaw, manure.
Mamulot sila ng ano.
Yan. Yan, nandun na sila guys. Puntahan mo sila, ma'am.
Ah.
Tama muna tayo ng mga bato.
Anong gagawin nyo mga kids? Mga batang maliliit?
Mama, mama, mamaya magpulot tayo ng mga bato.
Ano? Ah, doon oh. Pulot kayo.
Opo, mamaya po, pero...
Namumulot sila. Tapos si, si Lucas guys, ang arte. Naka-plastic pa yung kamay niya. Ayan ah. Ay, nilalagay ko din to sa ano eh. Ito din yung nilalagay ko sa halaman. Ayan oh. Para malago.
Tapos yung palangay.
Para mas...
Kunin mo.
<laughs> Sumama sila oh. Para tagapulot kami.
Yan guys, umpisa na natin ang paghuhukay. Tapos ang gagawin po nito, para masigla yung ating tanim, lalagyan natin ng oink-oink ng baka, <laughs> kalabaw. Ito, yan o. Pero dudurog-durugin natin to. Ito, dudurugin natin ano, ma'am. Oh, yan, lagyan natin dyan. Tapos, siyempre,
Hita.
Paano mo naman nalaman yung ideya na ganyan?
Ah, doon po sa pinagbilhan ko kung ano yung magandang gawin kapag ka magtatanim ka ng ganito. Lagyan mo pala ng ano ng baka.
Wa.
Warak.
Wera.
Kailangan hindi mawara.
Uy.
Ano din natin.
Hi.
Yan.
Hi.
Sana mabuhay. Dami naman tayo ng kalabaw eh.
Yan, tingnan natin guys kung mabubuhay yung mga tanim niya.
<laughs>
Siya kasi magtatanim yan. Ako kasi halaman.
Hmm.
<laughs> Siyempre maghuhukay kasi.
Sana.
Ito pala guys kasi, ay kaya ano, kaya maliit kasi lemon ito. Yun naman kasi kalamansi. Pero nag-iisa lang to ah. Isa, isa lang yung binili namin. Tapos yung kalamansi is sampo.
Ito na guys, yung pangalawang tanim natin. Sana talaga, Lord, tulungan mo.
Ang lago-lago niya oh.
Ang lago-lago niya, baka pa maya pag nilipat eh The Explorer eh.
Mas, mas malago ngayon kaysa nung bagong bili natin.
Ito, mama, yung pal. Ah, ma?
Gusto pala nila ano, laging dilig.
Ma?
Kasi laging dilig to eh.
Ma, yung tubig. May tubig. Ma?
Ano sa parang sakyan?
Sa
Ayan guys, pangatlo na po ito. Pero yung dalawang nauna ay yung unang pinakauna ay lemon po yun. Tapos parang ano, totoong ka-farmers. Yan mga ka-farming, ka-farmers. <laughs> Mga ka-farmers.
<laughs> Tinatawanan, <laughs> tinatawanan sila nung dalawa niyang ano, body, body, body.
Hindi na po. Okay. Mga ka-farmers, ano po ang advice nyo po para po lumago? <laughs>
Isbuhan.
Ah, ano po ang mga steps mga
Isbuhan.
Tips, mga, mga, mga tips.
ka-farmers para tumubo ng maayos to mga ka-farmers? Ngayon mga ka-farmers, basta ilagay lang tabu, ano po namin to, bahala na po siya. <laughs> Bahala na pong,
Tumubong. <laughs>
oo, kung ano po ka-farmers ang kalalabasan.
Di ba may kasi?
Iuna mo muna to ya, oh, yung isa, yan oh.
Nana, nabuksan na?
Hindi, pwede din li doon oh. Maliit kasi yan oh.
Kaya wag mo muna niya. Mga ka-farmers, sabi nung binila natin, lalawakan daw natin ito kasi lalagyan ng prot-prot ng baka. Mga ka-farmers.
<laughs> Alam nyo na guys kung ano yung prot-prot ah.
Oo, hindi kasi pwedeng sabihin sa video eh. Yung ta ng baka, yung ta.
Kunin natin.
Hope na lang.
<laughs>
Pororot.
<laughs> Tingnan mo guys yung, yung dalawa, sunod ng sunod.
Ito ba? Ito?
Ayun oh.
Daw, malago, may balak, may bulaklak ito.
Mga ka-farmers.
Okay. Yan mga ka-farmers, binuksan na po ni ka-farmer natin. <laughs> Ang isang ay, ito lang yung pinagay mo.
Kaparmer.
Yan, basang-basa pa po ka-farmers, oh. Ay, nahulog ka-farmers.
Hmm.
Yun ang problema. Nahulog yung ano po niya.
Farmer, punta na ba? Grabe ang tunog.
Laliman mo pa di kasi lumalabas yung ano niya. Kailangan ano.
Hindi, okay na yun. Kulang pa to mga ka-farmers yung mga ano natin. Whew, finally guys, tapos na ang ano, paghuhukay. Grabe, ito po, ito po yung pinakalas, pinakasampung kalamansi natin.
Ito na yung last, oh.
At alam nyo ba, kakatanim lang natin pero may bunga na. Ganun kasimple, mag-harvest na tayo, oh, di ba?
Oh, wow. Ayan. Ah, mula dito.
Yan guys. Grabe no.
Layo.
Meron po yung ano ng kalabaw sa loob, ha. Alam nyo na yon, fertilizer. Tapos may isang, oh yan, sipag ni Kukoy, oh.
Isang timba.
Oops. Oh, ngayon, wow. Galing ah. Tapos guys, meron tayo, meron tayong ano, yung gagawin mamaya. Ipapakita ko sa inyo yung bottle ng mga mineral. Tutusukin ko yun ng karayom tapos iiwanan ko dito para tulo-tulo siya. Para kahit hindi ko madiligan bukas ng mas maaga, basa pa rin yung lupa niya. So yun ang tips at yun yung binigay sa aking idea nung ano nagbebenta nito para ano. At saka kapag ganito daw nakalakalaki, hindi naman na daw siya mamamatay. Depende siguro, dep bahala na. Yan, so mga ka-farmers, dito na po nagtatapos yung ano namin mga ka-farmers.
Ayan na. <laughs> Ka-farmers.
Hindi na po mga ka-Team The Explorer, kundi mga ka-farmers na po tayo ngayon. Ito mga ka-farmers Press, ka-farmers Kukoy, ka-farmers Lucas. May dala-dala pa po siyang barusok guys. Oh. Yan. At ipapakita namin sa inyo lagi-lagi ito kung sakaling pag malalaki na sila. Tapos may mga followers tayo, mamimitas kayo dito, ano. Oh, so hanggang dito na lang yung video namin. Love na love po namin kayo lahat ng mga followers namin. one, two, three.
Bye-bye.
Bye-bye!